Magandang buhay mga ka-channel, diretso kaagad tayo sa topic natin ngayon, wala nang intro-intro. Pag-usapan natin ngayon ang isang Vivamax movie. Hindi ito latest movie nila dahil noong 2022 pa ang pelikulang ito. Putahe ang pamagat nito at ito ay pinagbidahan ni Ayanna Misola. Isa nga itong putahe sa mga naging pelikula niya sa Vivamax kung saan ay bigay na bigay talaga siya sa mga maaksyon na eksena. Yung iba ngang pelikula ay ang Bugso, Larawan at Bula. Sa Bugso at Larawan ay may eksena dito na kinain pa siya ni Sid Lucero at Vince Rillon at matindi talaga yung mga digmaan nila dito. Mukha ngang sinamantala na dito ni Sid ang pagkakataon dahil sa eksena nila dito sa Bugso habang nagdidigmaan ay pinapahagingan niya ang bundok at korona ni Ayanna. Sa Bula naman, isa sa katapat niya dito ay si Mon Confiado na nasa mid-50s na. 20 lang si Ayanna dito noong 2022. Isa sa matinding eksena nila dito ay nang pinadukot niya dito kay Mon ang kanyang perlas.
Sana all.
Balik na tayo dito sa Putahe, hindi buong pelikula ang ere-review natin. Focus lang tayo dito sa panimula, dahil para sa akin ito ay nakakabagabag. Hehe. Ginampanan dito ni Ayanna ang karakter ng isang dalagang nakatira sa isang isla na si Jerilyn, na mukhang inosente, walang kamuwang-muwang pero palaban pala. Sa pagsisimula ay makikita siya dito na nasa dalampasigan at meron siyang hawak-hawak na isang isda na mukhang isdang bato kung tawagin. Pero mga ka-channel, wala siyang balak na ulamin ang isdang ito dahil ito pala ang gagamitin niya sa paglalaro ng kakaibang laro.
Inang ko po, hindi kaya matinik yun?
Nang mapanood ko ito mga ka-channel nabigla ako. Hindi ko malaman kung anong magiging reaksyon ko, kung matatawa ba o mapapamura. Pwede pala yun, hehe. Pero nag-aalala din ako kay Jerilyn dahil baka nga matinik yung kanyang ano. Hehe. Pero pelikula lang naman ito at sa realidad wala naman sigurong babae na nasa matinong pag-iisip na gagamit ng isda. Hehe. Si Jerilyn naman pagkatapos niya ay kakaiba ang ngiti niya dito. Ngiting tagumpay. Pagkatapos itinapon niya na lang dito ang maswerteng isda. Mas maganda sana kung inuwi niya ito at inulam. Siguradong kahit na anong luto ay naging masarap yun.